Uri eh. <coughs> Excuse me po. Hindi po yung coronavirus, ng coronavirus. Good manners and right conduct yun. Kala ng mga tao, arte yun eh. O gimmick. Hindi po. Mm. Kasi bata pa kami, sinanay na kami na pag inuubo ka o pag binahing ka, dapat mag excuse me po.
Matapos ang kanyang pakikipaglaban sa karamdaman, pero sa aming puso, malinaw na malinaw pa rin ang kanyang boses.
Hindi namin kayo tatantanan. Ako po ang inyong kapuso, Mike Enriquez. Totoong may paninindigan para sa tama.
Gabay namin sa paghahatid ng serbisyo at katotohanan at ng matapang na pagbabalita.
Dapat matatag. Hindi
Paalam, Mike, hanggang sa ating muling pagkikita.